Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Heto na naman si Kuya Nanding na magbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay tungkol sa aking pagninilay, tungkol sa kapistahan uh, ng kalinis-linisang paglilihi ni ng mahal na Birheng Maria. Napakatingkad nito sa uh, simbahan sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Ang babasahin ko ang mula sa Ebanghelyo ni San Lucas. Sa ika-anim na buwan, isinugo ng Diyos ang Anghel Gabriel sa isang bayan ng Galilea na tinatawag na Nazaret. Sinugo ito sa isang birhen na pinagkasundo na sa isang lalaking nanganganlang Jose mula sa sambayanan ni David. At Maria naman ang pangalan ng birhen. Pumasok ang, ang anghel at sinabi sa kanya, "Matuwa ka, o puspos ng grasya, sumainyo ang Panginoon." Nabagabag naman si Maria dahil sa pananalitang ito at pinagwari kung ano ang pagbating ito. At sinabi ng anghel sa kanya, "Huwag kang matakot, Maria, dahil may magandang niluloob ang Diyos para sa iyo. At ngayoy maglilihi ka at manganganak ng isang lalaki na nanganganlan mong Jesus. Magiging dakila siya at tatawagin siyang anak ng kataas-taasan. At ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang ninunong si David. Maghahari siya sa angkan ni Jacob magpakailanman. Talaga ngang walang katapusan ang kanyang paghahari." Sinabi ni Maria sa anghel, "Paanong mangyayari ito, gayong di ako ginagalaw ng lalaki?" At sumagot sa kanya ang anghel, Papaan, papanaog sa iyo ang Espiritu Santo, at lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan, kaya magiging banal ang isisilang at tatawaging anak ng Diyos.
At nagdalang tao naman ngayon ang pinsan mong si Elizabeth sa kabila ng kanyang katandaan. At siyang itinuturing na baog ay nasa ika-anim na buwan na. Wala ngang imposible sa Diyos. Sinabi naman ni Maria, narito ang utusan ng Panginoon, mangyari nawa sa akin ang iyong sinabi. At nilisan siya ng anghel. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Munting pagninilay. Ang dakilang kapistahang ito ng uh, kalinis-linisang Maria ay nagbigay sa akin ng matingkad na pagninilay. Una, ang napakaganda ng conversation ng anghel at ni Maria. Siyempre sa simula, uh, ang bungad ng anghel ay matuwa ka, o puspos ng grasya. Kaya lang, sa pag-uusap na ito, nabagabag si Maria sa bati ng anghel. Kaya lang, sinabi ulit ng anghel, huwag kang matakot. Mayroong plano ang Diyos sa iyo. Kaya sa kabuuang ito, uh, makikita ko ang uh, nakatawag pansin sa akin dito yung walang imposible sa Diyos. Totoo iyan. Dahil ang pagtawag niya sa Birheng Maria ay isang karanasan ng tunay na pagiging apostol. Ang bulong ng Diyos na maging ina ng kataas-taasan. Ito ang bulong na napakahalaga sa ating Kristyanismo. Kaya sa akin parang napakagandang tagpo nito sa ating buhay bilang mga Kristiyano at bilang taga-sunod sa buhay ni Maria. Sino ba si Maria sa buhay natin? Kung babalikan ko ang aking karanasan, ah, nagkaroon kami ng Mm, uh, isang selebrasyon at paghahanda sa kapistahang ito. Uh, napansin ko sa aking pagninilay na meron akong tanging bulong sa Inang Maria. At sa karanasan ko, nagkaroon ito ng katugunan. Nagkaroon ito ng kasagutan at sa tingin ko, ganyan ang pagmamahal ng Birheng Maria sa sangkatauhan. Nakikinig siya sa mga taong bumubulong sa kanya o nagpapahayag patungo sa Diyos. Si Maria ang daluyan ng grasya papunta sa Diyos. Tinitingnan ko nga ang, ang history ng Immaculate Conception. Uh, maraming mga historical facts dito at pinatunayan ito ni John Scotus sa kanyang debate na talagang ang kalinis-linisang paglilihi Maria ay totoo dahil sa katunayan na si Maria ay ina ng ating kataas-taasan. Si Jesus ang mediator ng lahat at si Jesus ang nagdala sa Ama na ang kanyang ina ay maging uh, walang bahid ng kasalanan. Kaya anong ibig sabihin nito sa atin? Ang tawag na ito sa akin ay isang tagpo na naman upang pahalagahan ang uh, Birheng Maria at sa pamamagitan niya ay magkaroon tayo ng way para kay Jesus na ibulong sa Kanya ang ating mga hinaing, ang ating mga panalangin. Kaya ang napaka ganda pa dito, si Maria kapag sinabihan mo, uh, eh, she kept in her heart kung ano ang uh, binubulong mo. At uh, ibinibulong din niya ito sa Diyos. Kaya napakagandang tagpo nito na ang pagsabi ng oo ni Maria sa kasaysayan ng pagliligtas ay napakalaking gantimpala para sa mga Kristiyano dahil ang gantimpalang ito, ang biyayang ito ay grasya din natin. Kaya ako bilang taong nagnanais ng kabanalan ay nagkakaroon din ng uh, daan para kay Birheng Maria upang magkaroon ng ugnayan ng malalim sa Diyos. So ito po muna ang aking ibabahagi. Uh, si Kuya Nanding muli, at sana ay patuloy tayong gabayan ni Inang Maria patungo kay Jesus. Maraming salamat po. God bless.